Hello and what's up mga kalapatids? And welcome back dito sa Ala Eh Nation Vlogs mga kalapatids. Ngayon lang ulit tayo makakapag-upload sa YouTube natin ng vlogs natin mga kalapatids, kasi nga marami tayong ginagawa. Tapos may good news ako sa inyo mga kalapatids. Maganda to, wala na tong edit-edit ngayong araw. Kasi medyo puno na yung <laughs> memory ng ating memory card mga kalapatids. Kaya wala, diretsong upload na to mga kalapatids maya-mayang gabi mga kalapatids. So pakikita ko muna sa inyo yung mga ibon natin mga kalapatids. Let's go. Eto na mga kalapatids. Ganun lang kasimple mga kalapatids. Ayan o, may itlog na itong ating Janssen cross imbrecht natin. Imbrecht cross Janssen, tapos purong Janssen mga kalapatids. Yan, so bali inbreed na to mga kalapatids kasi anak to nung asawa nito dati sa purong Janssen. Tapos naglabas siya ng puti. Ayan o. So yan, may itlog na siya mga kalapatids. Dalawa na. So siguro mga Friday ang ano nito, ang pisa. Siguro ng isa. Tapos dito naman sa ating Janssen na puro, yan, puro yan. May inakay na sila. Nasingsingan ko na yan kanina. So para makita nyo yung video natin sa pagsisingsing dyan, panoodin nyo sa Facebook natin mga kalapatids. Yan o. May singsing na yan, dalawang healthy niyan, no. Siguro tingin ko dyan, ano yan, purong ano yan, saddle. Para dito nakuha. Nag-resell mga kalapatids. Purong ano yan, yung saddle na grisel. Tapos purong Janssen pa yan mga kalapatids. Yan. So nilinis ko na rin yung kanilang tubigan. Ayan, oh. Tinanggal ko na yung tubig. So plain water lang ibibigay natin ngayong araw. Tapos dito naman tayo sa kabila mga kalapatids. Dito wala pa silang itlog pero nagbababa na siya hanggang ngayon. Kasi nakadalawang attempt na yan ng pag-iitlog. Kaso hindi magandi ko gusto kaya tinatanggal ko mga kalapatids yung itlog nila. At dito naman meron tayong isa. Isa lang ang pinisa nito. Alphonse cross sa ano, Janssen cross Alphonse to mga kalapatids. So yung dito nga yung inbreak mga kalapatids na lahi dito. Pararamihin natin yung inbreak natin. Kasi ilan na lang yung inbreak natin dun sa kabilang kalapatehan natin. Tapos iisa na yung inbreak na naririto mga kalapatids, yun yung bumalik sa atin galing San Jose, Mindoro. So yan nga mga kalapatids, yan. May isa pa to. Iisa yung pinisa nito, maganda yung inakay niya mga kalapatids. So mga siguro mga 3 days to 4 days pa, lalagyan ko na rin ng singsing yan. Tapos di siguro to mga 3 to 4, 5 days pa bago mangitlog to. Kaya hindi ko na tinatanggal yung paitlogan nila mga kalapatids. Yan, yan yung ibon natin mga kalapatids. So yun mga kalapatids, pakakainin ko na sila. Siyempre walang iba yan kundi El Campeon, Breeder Mix at Flyer Mix na may Integra 3000 mga kalapatids. So pakakainin ko muna to, ipopost ko lang to.
So yan mga kalapatids, nabigyan natin itong IMBRECHT natin mga kalapatids. Yan o. Kumakain na siya. Goods na goods na yan mga kalapatids. So hintay lang natin yan maubos. Tapos plain water lang ibibigay natin mga kalapatids. Ayun o. Plain water. Bukas na tayo magbibigay ng Amoxtin at saka Bitmin Pro. So yan, kumakain na din itong mga flyers natin. Hindi ko sila pinaronda kasi nga medyo mainit yung panahon. So panaliguan ko na lang sila kaninang umaga mga kalapatids, mga alas 9 ng umaga. So yan, na-distract sila mga kalapatids. Dito naman tayo sa mga breeder natin mga kalapatids. Ayan o. Gutom na gutom. Palibasa nagsusubo mga kalapatids. Ayan. So ito, yan ang itlog nila mga kalapatids. Oh. Ano, ganda oh, dalawa oh. Kinis. So lalagyan pa dalawang takal na to mga kalapatids. Pangalawang 30 grams na to. So hindi natin to lalabisan mga kalapatids kasi wala pa naman silang sinusubuan. Yan mga kalapatids, dito tayo magbibigay ng madami kasi sinusubuan na to. Kaya kailangan mabigay tayo dito madami. So padalawang takal na rin to mga kalapatids. Yan. Padalawang takal <laughs> na, nabubulol pa. Dito din. So dito. So kung bibigay tayo dito ng mga ano, maraming takal kasi maraming feeds kasi may sinusubuan na sila. So padalawang takal na rin yan mga kalapatids. Dito naman tayo sa kabila. So dito, isang takal na lang din to kasi wala naman silang sinusubuan. Wala pa silang sinusubuan mga kalapatids, kaya isang takal na lang sila. Yan, sakto na lang yan para sa kanila. Kumbaga tig 30 grams bawat isang ibon mga kalapatids. Dun sa walang sinusubuan mga kalapatids. Pero sa may mga sinusubuan ay hindi naman. So yun, dadagdagan natin yan. Tsaka dito mga kalapatids. Doon stop na tayo sa dulo. Tsaka dito kasi nakadalawang takal na sila. Busog na yan. So baka hindi sila matunawan. Kasi bukas pa ng umaga magpapakain din tayo mga kalapatids. So yan. So ito natitira. Ito sakto na to mga kalapatids. Dun sa mga nagsusubo mga kalapatids. Tapos yung mga nagpapatak na feeds, kinukuha natin yon tapos tinatapon na natin mga kalapatids para hindi magkaroon ng daga at ipisin mga kalapatids. Kasi mahirap pag may daga. Hindi natin alam kung anong dalang sakit ng daga pag dumikit sa kanila. So ayan mga kalapatids, goods na goods na yan. So dito ko muna tatapusin yung video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids kasi alam nyo na naman na yan sa YouTube natin, Ala Eh Nation Vlogs, sa Facebook natin, Von Delos Reyes, sa ating Facebook page, Ala Eh Nation Vlogs. So bye bye mga kalapatids.